Kung nais mong bumuhos ang swerte sa loob ng inyong tahanan ay subukan ninyo itong gawin. Ngunit bago tayo gumawa nito, muli ko pong paalala, para po lamang ito sa mga taong naniniwala sa mga pampaswerte. Kung ikaw ay hindi naniniwala sa pampaswerte, libreng-libre nyo pong i-skip ang ating video. Huwag nyo pong pansinin, huwag nyo pong panoorin. Ngunit kung ikaw ay isang talagang naniniwala sa pampaswerte, gawin po ninyo ito. Kailangan nyo po lamang ng lagayan, babasagin na lagayan, ganito, baso, platito, mangkok, basta po babasagin at white, at rock salt. So maglagay po tayo ng rock salt sa ating lalagyan, kung ano mang lalagyan kayo. Kailangan din natin dito ng isang itlog na wala ng laman. Ilagay natin ito sa ibabaw. Pag nailagay na asin, ilagay natin itong itlog, yung balat ng itlog dito sa itaas ng asin, at saka mo ilagay ang isang dahon ng laurel. Saka ka bumulong, sa tulong mo darating ang maraming swerte sa loob ng aming tahanan. Sa tulong mo darating ang maraming swerte sa loob ng aming tahanan. Ang asin ay isang kilalang pangtaboy ng mga negative energy at ang itlog naman ay isa ding mga panghakot ng positive energy at ang laurel naman ay kilalang kilala na isa sa pinakamabisang ginagamit bilang pampaswerte. Ilagay po ito sa inyong mga front door, maaaring sa likod ng front door or maaari po namang sa inyong center table. Muli po nating paalala, no? Ang mga ganito pong uri ng mga pampaswerte ay para po lamang sa mga naniniwala dito. Kung ikaw ay hindi naniniwala dito, wag na po ninyo, wag kayong mag-aksaya ng oras at panahon. At lagi nating tandaan, ang mga masasamang salitain ay magdudulot sa atin ng lalong kamalasan sa buhay.